Pare, nangingi ka ng sticker sa akin. Pinantakip mo na. <laughs> Pinantakip mo na sa butas yung sticker ko ah. <laughs> Di bale, okay lang. May pakinabang naman eh. Pre, tama naman ha. May pakinabang sticker.
Sa akin nga, oh. Sa akin.
Pero mo,
Pre, para, pre, para yung kulay blue ko, puro gas-gas.
may butas.
<laughs> Ginawa ko, pinagtatakip ko sa gas-gas na.
Ginawa mo pantakip sa butas.
Sa akin nga, pinatry ko sa pangalan eh.
Ayun oh.
<laughs>
Kumatindi. Ito yung ano ko, oh. Yung uh, videographer ko, ayan. Wala pang lumpia eh. Inaantay ko yung lumpia eh. Ang tagal mag-deliver pare. Pare, pare, ang tagal mag-deliver ng lumpia nito, no?
Parang schedule eh. Oo, tapi lang yan. Nalugi ang puta.
Saan ba galing yon? Sa Amber?
Puro kayo utang, di naman kayo nagbabayad.
Eh,
Nalugi, hindi nagbabayad. <laughs>
Wala. <laughs> Ikaw na naman sa larin.
di nagbabayad.
Dalawa, dalawang linggo, tas may isang daan, isang daan pa.
Tangina, magtitinda ka ng lumpia, maasim.
Utang daw, pinautang. Bukas bayad.
Tayo na pre, dal dalawang daan lang yun.
Eh, hindi naubos yung bukas.
Binabot mo ng dalawang linggo.
Pre, ang problema kasi, umasim.
<laughs>
Nilagay ko sa compartment na motor.
Pre, sampung piso isang araw.
Galit pa nung siningil.
<laughs> Hindi, hindi na tuloy ng dadala ng masarap na lumpia.
Bukas daw bayad eh, bukas. Bukas bayad eh ka eh.
Galing Amber, no?
Kada sinil eh, bukas na, <laughs> bukas na. Aga inabot na isang linggo eh.
Hello? Eh, kani paring Max eh.
Lugi.
Andiyan si Mark, andiyan si Mark.
Ayan po ang kaganapan ngayon dito sa New York. Ayan. Ayan, oh. Ay, doon kayo magyosi sa loob. Mahuli kayo dyan. Sa loob.
Eh, ma'am.
Ayan po, ganyan po. Marami po naliligaw dito, tapos marami nagtatanong. Kapag may nagtanong, kapag may nagtanong, <laughs> kala ko budol eh.
Ay, sagot!
<laughs> Alright, nandito yung mga motor namin, ayan oh. Ayan, motor ni Pres oh.
Wala nang libre ngayon eh.
Saan ba yun?
Kabila lang.
Ayan, motor ni Pres. Motor ni Noel, eh, no. Ito, kumakain na. Nagpapakain ng alikabok to. Itong motor na to, nagpapakain ng alikabok to. Ayan ang may-ari, oh. <laughs> Grabe tong motor na to. Nagpapakain ng alikabok. Ito, motor ni Mart. Yan. Alright. Alright. Wala nang vlog. Wala nang vlog. Chibat. Ah, uh, yung page natin eh restrict. Kaya di tayo makapag-vlog. Alright. Dito lang muna kami. <laughs> Walang pasahero, oh. Tingnan mo. Ganyan talaga pag walang pasahero eh. Wala, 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 ano na lang nagagawa eh. Wala pa ba naman, ano? Mark? Wala pa ba naman, ano? Hoy, bigyan niyo muna ba naman to, si Mark. Wala pa ba naman, oh.
Apat na oras, kailangan
Ayan, yan. Si, ano, ito, nagtatawag, nagtatawag.
bahay nga.
Ha?
May bahay nga.
Si bahay ng hanggang ba?
Ata.
Tatagal na dito matakbo eh. <laughs> Right. Medyo, medyo wala pa naman traffic ngayon dito sa, ano, EDSA. Ayan. Right.
Biyahin nyo nga.
Ete, Bicol, Samar.
Di ba si Bunso, oh? Balik-balik lang, oh. Parang ganit.
Ito yung pasahero niya eh. Berne.
Ha? Kaya mga kuha ko three fifty yun.
three hundred ah, three hundred price ako dito. Pagka-break pa, pagka-calling, pagka pwede i-lagay mo, compact, di ba?
Alright, five minutes. Cut off na. five minutes. Thank you.